Ito, ngayon narito naman po ako ngayon sa amin. Tapos ko na doon sa apartment, pakain ng aso, ng manok doon, patuka, tsaka maglinis ng kanal doon. Dito naman po sa loob mismo sa aming bahay dito. Dito naman ako magpapatuka. Inuna ko muna doon. Ang daming gawa. Yung mga manok. Dami manok rito eh. Ayan, puro manok po yan. Ito pang Naroon pa maraming manok doon sa kabila, mga panabong na. Ito mga pangbenta ito eh. Nagpapalahi kasi yung dalawang magkapatid doon. Pag wala sila, ako nag-aalaga. Katulad ngayon, umalis sila. Ngayon punta sa Tarlac. Iniwan sa akin, kaya ito, ako gagawa lahat. Dami dito. Ang dami gawain niyo. Sa linggo pa uwi nila. Aray ko. Kaya ako muna ang mag-isa naman dito gagawa-gawa. Yung anak ko naman pumasok din. Kaya kat. Sa patuka. Ang lakas ng patuka nila, kalahati sako lang, minsan tatlong araw lang. Sa dami ng manok dito eh. Buti doon sa mga kabila, yung pamanugang ko magpapatuka. Yung mga narito sa kulungan. Ito, kakatayin to, puro babae yan. Nakatay ko na isang araw yung ano, yung isang nangingitlog. Hanggang ngayon ulam pa rin namin, pangalawang araw na. Salamat po, hirap kumilos ngayon dito. Daming ginagawa. Salamat.